Yun, kumusta mga boss? Ito, yung aking version ulit ng aking paggagawa ng bagnet. Ito. Yan, isang box to na batok o Jols kung tawagin ha. Kahit anong brand, basta batok. May mga batok kasi na mabibili kayo na may mga kulani yon, yung mumurahin na batok. Huwag kayo kukuha nun kasi pag medyo nasunog yung kulani nun, medyo mapait, pangit sa panlasa ng customer. Ang kunin nyo yung malinis na. Ayan. Ito yung brand nung Jols ko. Ayan. Olimil. Okay. Tag 163 pesos per kilo. Ayun, lalagyan lang natin ito ng asin. Yan, pampalasa niya. Asin lang yan, guys. Oo. Kunti lang asin para hindi siya masyadong maalat. Lalagyan din natin siya ng ayan, hindi na ako nakapag-prepare dahil marami pa rin nagtatanong kaya ano pa rin natin, gawa natin ng video. Yun, paminta. Lagyan na rin natin, pampalasa lang para medyo may sipa yung ano. Paminta lang, kunti lang naman. Tapos lalagyan din natin ng ito. At laurel, yan. Lagyan natin ng laurel. Ito, pampabango lang ng konti. Kasi di siya pwede masyadong marami dahil pag prinito siya, nangangamoy siya dun sa mantika. Ano nga pala, ng kunting-kunti lang. Ayan. Maglalasa din sa mantika yan. Kaya dapat yung tama lang. Ayan. Yan. Sige, tara, simulan na natin. Lalagyan ko lang ng tubig yan. Tapos pakukula natin ng isa't kalahating, isang oras lang simula pag-apoy. Todo mo lang yung apoy. Yon. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ko hiniwa siya ng paganito, kung paano ko siya hiniwa, saka kung paano ko siya prituin. Yon. Diyan lang kayo guys. Yon, yan na guys yung pagkatapos niyang kumulo. Ayan, pinakuluan natin ng isang oras yan. Ayan yung pinaglagaan. Ngayon, ilalagay na naman natin yung isa. Ito, ilalagay naman natin pangalawang, bali 50 kilos lahat yan, sobra. Ayan, sasalang na natin yan. Ayan. Basta mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya hiwain. Ito, ayan. Ito may rekado pa to eh, kaya okay lang. Lagay mo na lang ulit yan. Yan guys, ganito lang siya oh. Oh, hihiwain mo lang siya ng ganyan. Tapos mamaya, piprito mo na lang. Ayan, inihiwa ko na. Ayan yung isa. Yan, pagtsatsagaan natin hiwain ng ganyan yan. Tapos ipa-fried mo lang siya. Isang serve nito, isang ganito eh. Oh.
Bebenta mo ng 80 pesos isang ganito. Chachop mo siya ng mga 7 na piraso o 8. Okay na yun. Alright. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano ko prituhin yan. Dalawang proseso na nakaabang. Maya-maya ko papiprituhin yan. Yan, ito na yung proseso mga boss. Ah. Ito yung first fry natin. And as second fry. Ayan, medyo malinaw yung mantika rito. Ito, akala nyo maitim lang. May ano lang yung ilalim niyan. Yan yung first fry natin. Tapos ilalagay natin sa second fry. Tapos ilalagay na natin dito sa planggana na to. Yan, batya yung gamit ko pero malinis yan. Ayan, no. Meron tayong ano dito, margarine. Hindi tayo naglalagay ng sabaw dyan. Margarine ang laman yan. <laughs> Doon sa nag-video na ang gamit sa sabaw ay timba. <laughs> Shout out sa iyo, boss. Ayan, no. Tiyagain lang natin to. Napakahirap magprito. Ayan, aray. Alam niyo mga boss, hindi naman sa pinagbabasihan yung presyo ng puhunan kung ba't mahal yung bagnet minsan. Minsan tinitingnan yung proseso kung paano siya niluto, kung gaano siya kahirap. Ayan, no. Yun, maraming salamat sa panonood nitong video na to. Hanggang dito na lang, medyo iksian lang natin para malaman din ng iba. Ganun lang ano. Lalaga mo siya ng 1 hour tapos paghango, lalagyan mo lang siya ng ano pala, ng asin, saka paminta, saka betchin kung gusto mo rin, basta pampalasa. Ayun, tapos lalagay mo siya dito sa, piprito mo siya ng ganito. Okay, maraming salamat sa inyo, boss. Iksian lang natin itong video na to. I-upload ko lang to sa YouTube at sa ating Facebook page. Okay, maraming salamat.